Welcome ngayon. Dito po tayo sa may uh, one, tawag ito, extra. Mega sale po ngayon extra. Yun, no? fifty percent from, uh, from ten percent to fifty percent yung presyo. Gaya nito. Na uh, four hundred seventy-nine na ngayon. Dating five ninety-nine, Motorola.
At maglakad po tayo dito sa unahan mga katropa. Tignan po natin yung mga naka-sale na cellphone po dito. Tignan mo, Galaxy S twenty-three Plus. Yung camera lang po yung titignan ko ngayon.
Ano ginagawa mo?
Yan ay
Sana all.
yan o. Tignan po natin yan yung mga specs niya. Galaw-galawin po natin at saka tignan po.
Stop it. Get some help.
Who's that Pokemon?
It's Pikachu.
Maganda yung camera pag bago.
Ayun mga kabayan, may nakita kayo kanina sa aking likuran.
Pag kinuha na ang
So baliwala lang po yun guys. Tumitingin lang po din siya sa cellphone dito. So hindi tayo dyan, dito tayo sa kabila at titignan pa rin natin yung mga ibang Samsung Galaxy. Iyan po. Napakamura lang po ito mga kabayan. Galaxy A, A, ano to, A fifty-five G. fifty-five plus five G. Yan po yung specs niya. Maganda din naman yung camera. Sulit din sa budget to guys. Tignan nyo naman po. Napakagwapo natin dyan, oh. Ganda ng effects. Yan lang po yung gusto ko dito. Yung mga effects niya. Yung maganda, malinaw yung camera. Parang iPhone Pro Max na to. Maganda. Swak na swak. Ani na po ta sa Galaxy M thirty-four. So ito po yung M E fifteen na Galaxy M thirty-four din pala yung kabila, five G. Tignan natin yung kuan paligid dito. Iyan oh. Yan po yung naka-display. Puro mga Samsung Galaxy po yan. Nagbabaan po ng presyo. Tignan din natin to yung uh, specs nila. Ito katulad lang nito. Tignan nyo naman po yung camera. Oh. Camera talaga yung sinisigurado kung uh, titignan para makita na to kung malinaw ba yung ano. Kuha yan oh. Naka-mega sale yan ang Galaxy. Lahat ng mga Galaxy naka-mega sale po yan. Ayan, bagsak presyo po kaya madami pong tao dito namimili. Medyo malikot yung camera ko. So tapos na tayo doon. Dito tayo sa may laptop. Tignan nyo naman yung laptop oh. Wow, sus, pang gaming to oh. Yung presyong pang ano, pang mayaman. Pwede din may tabi din yan. Tabi-tabi nyo na lang. Tignan nyo naman yung presyo niyan. Tsaka specs maganda din ang tignan dito sa kabila. Ayan oh. four thousand seven hundred sixty-nine, dating six thousand three hundred ninety-nine Saudi Riyal. May twenty-five percent, twenty-five point four seven percent na discount. So naging four thousand na lang po siya. Kanindot ba sa presyo? So, wata na, pasta na. Pareha ng duha presyo kana siya kana specs. Nag-color lang yung ang color yung may iba. So dito tayo sa unahan pa guys. Iyan po yung mga laptop na yan. Iyan, wow. Iyan, nandito po tayo sa four thousand two hundred ninety-nine H P po siya. Yung presyo niya thirty-two point eight two percent yung discount. Nasa six thousand din to dati ano. Napakaganda po naman na ng specs na yan. Pero hindi tayo bibili dyan. Madaming display po yan. Halos lahat ng mga laptop din na yan, puro po yan naka-sale. Bagsak presyo po sila ngayon.
Napakaganda po ng specs ng BIOS niya guys. So maganda po to para sa inyo kung gusto niyo bumili. At marami pang iba dito sa kabila, ganun din, oh. Yan, oh. Nakapaskil po yung mga sale nila. Swak sa bulsa guys, kung kaya nyo naman, bilhin nyo na habang maaga pa at saka murang-mura talaga yung presyo nila dito. Napakadaming tao pong namimili ngayon dito. So tignan nyo na po mga ibang lahi. Oh, wow. So dito din oh, sa kabila. Napakarami pang laptop guys. Mura lang to kung gusto nyo mura, yung pang chatting lang, pang movie lang, yan one thousand nine hundred plus.
My God, I hate drugs.
So dito tayo sa mga mouse, may Logitech, yung mga internet connection yan, oh. Mga U S B, marami pang iba, may mga headset din dyan. At sa unahan may mga hardware supply na to. Dito yung katulad din ng ano yun, ng vacuum, vacuum cleaner, yan oh. Sa unahan tayo, may mga ano dun, appliances din, mga T V, ref, ito yung mga extender. Ito naman yung adapter. <clears throat> Naka-display. Yan, mga the best value, the best value, yan, camera. So dito tayo sa unahan. Ayun oh. Oh, yan may bag pa dyan oh, yun oh. Bag, tapos dito sa unahan mga T V na mga malaki, Sony, halo-halo po yan dyan, may Sony, may Samsung, may L G, uh, lahat ng mga T V, oh, may T C L din oh. Yan oh. Ganda naman yan oh. Pwede yan pang cargo, kaso mahal lang yung cargo ngayon, sa tax pa lang talo ka na. So ayan po yung buong paligid dito guys, napakaraming stock po nila. So kung gusto niyo pang bumili, eh, bili lang po kayo habang nakasale pa. Dito lang yan sa extra. Hanggang Eid holiday pa to. Yan, dito naman tayo sa may printer area. Eh yan oh. Yan po yung printer area natin guys. Pwede kayong bumili, nakasale din yan. Halos lahat ito, sale na sale. Bye-bye.